Pagising tanay ka, dandan. Kala ko onse sila.
Konti lang pala sila.
Oo. Tayo yan. Pwede rin tayo mag
Para hindi ko makita yung ano.
Di ninyo ano, ay yung baboy yun na yan. Wala tuloy sila baon doon na dito baon. Sandali, din yung bag mo din. Ah, maluwag ka ng bag.
Sige, o, kakargahin ko na lang to.
Kargahin na lang. Ayun ang bag niyo. Ah, dali na.
Ba naman kasi ang daming kasama eh. Ang daming karay-karay.
Andan ba ni samahan mo kami? Andan Charlene.
Hi guys, good morning. Ayan, nag-ano kami ng kwarto. Ito yung aming kwarto. Ayan. Ayan, three thousand siya guys. Ayan. Dalawa ang kama niya. Ayan. With aircon.
Hi guys! Good morning! Nag-relax kami mag-asawa. Andito kami sa Aplaya Cavite Resort. Sumama kami kay Ate Virgie. So, iikot tayo guys. So, let's go! Ayun yung kwarto namin guys. Yun yung sa unang pinto. three thousand yun. Okay naman siya. Maganda. So, let's go guys. Tayo mag-iikot. Ayan. Maganda pala dito. Maganda dito. Let's go. Let's go. Let's go. Una na yung asawa. Asawa. Dumating kami dito guys, ten A M Natulog muna kami mag-asawa, ayan. Magpa five na. Tsaka kami maliligo. Hinahanap ko yung aking asawa, di ko makita. Nagtatampisaw yun. Ayan, maganda dito guys. Sobrang presko at marami talaga siyang puno. So, ayan. Dami rin. Ano kasi ngayon, Monday. Pag Monday daw, walang gaanong nag... So, ayan guys. Oh. Nasa kaya yung aking asawa? Ah, ayun. Ayun pala yung aking asawa, guys. Kasi siya. Kanina niya pa ako hinihintay. So, may ginawa lang ako sa aking mga gamit. Inayos ko lang. So, ayan. Natutulog sila. Mamaya maganda to, guys. Medyo mainit pa kasi kaya ayoko muna magtampisaw. So, ayan. Hmm. Ang ganda. Nahanap kita. Dito ka pa rin. Dumaan ako doon. Di mo ako nakita?
Ano kita?
Pabalag. Hi.
Mm.